Napuno po ng kasiyahan ang pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng pagkakatatag ng Ifugao Province. Tampok po dito ang tradisyonal na kasuotan, musika at sayaw ng mga katutubo. Maaksyon, si Laila Chikadora.
Dito sa Ifugao, bongga ang handaan! Naglalakihan ang mga kawan na may nilulutong ulam. Ang kakain kasi, buong probinsya! 50th founding anniversary lang naman kasi ng Ifugao. 1966 nang mahiwalay ito sa Mountain Province. Mula noon, taon-taon na ring sinusuportahan ng National Commission for Culture and the Arts ang Gotad-ad Ifugao o ang Piyesta sa Ifugao. Ipinamamalas ng mga Ifugao sa mga bisita ang kanilang kultura sa pamamagitan ng katutubong musika at sayaw na tampok sa bonggang street dance parade. Bidang-bida rin ang kanilang mga tradisyonal na kasuotan habang pumaparada sa saliw ng mga gong, kulintang at iba pang musical instruments tulad ng mga bao ng nyog. Mapapasabay din kayo sa pagkanta ng mga nakakatandang katutubo. Imbis naman na tatlong bibi, may tatlong baboy akong nakita na syempre kakatayin sa fiesta. Hindi rin mawawala ang mga naglalakihang float sa Gotad-ad Ifugao.
Dahil 50th founding anniversary ng Ifugao, mas pinabongga ang kanilang mga floats. Tingnan nyo naman to. Ayan o, may mga palay-palay pa kung saan gawa rin ang kanilang mga traditional wines na tinatawag na baya. Oh. Tapos, habang nagpa-float parade ka, pwede ka pang uminom. Cheers, ate.
Bukod sa palay, tampok din ang iba pang pangunahing produkto ng bawat bayan gaya ng pagsasaka. At ang malaking takuri na ito na pangkape. Ito rin daw ang isa sa mga paraan para mapanatili sa Ifugao Millennials ang kanilang sining at kultura.
It's precisely in its being unique na doon nagkakaroon ng value yung ethnic art namin.
Umaaksyon, Laila Chikadora, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.